Dagdagan natin ang kaalaman sa kuryente. Ano nga ba ang electrical panel termination? Alamin natin ang mundo ng kuryente, partikular na ang tinatawag na panel termination. Isipin mo na ang electrical panel ay ang puso ng sistema ng kuryente sa bahay mo. Ito yung metal box na kadalasang nakatago sa basement o garahe, puno ng mga breakers at wires. Ang electrical panel termination ay ang pagkonekta ng mga wires na yan, yung mga nagdadala ng kuryente, mula sa labas, papunta sa tamang lugar sa loob ng panel mo. Sinisigurado ng tamang termination na ligtas at maayos ang daloy ng kuryente sa buong bahay. Kapag mali ang pagkakagawa, may posibilidad na magka-spark, shock, o sunog pa na nga. Hindi yan biro at hindi mo gugustuhing mangyari sa bahay mo. Kaya simulan na natin at alamin kung paano ito gawin ng tama. Pero tandaan, mga kaibigan, ang kuryente ay hindi dapat pinaglalaruan. Kung hindi ka sigurado, tumawag ng kwalipikadong electrician. Maganda para sa kaligtasan, mga importanteng gamit para sa trabaho. Bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin ang mga gamit. Una, safety glasses. Dahil nakikipagtrabaho tayo sa kuryente, ayaw nating tamaan ng spark ang ating mga mata. Sunod, kailangan natin ng insulated gloves. Pinoprotektahan tayo nito mula sa shock dahil nagsisilbi itong harang sa pagitan natin at ng mga live wires. Kailangan din natin ng maayos na wire stripper para matanggal ang insulation sa dulo ng wires at makita ang copper para sa koneksyon. Mahalaga rin ang wire cutter para putulin ang wires sa tamang haba. At panghuli, ang voltage tester ang magiging best friend mo. Maniwala ka, napakahalaga ng maliit na device na yan. Ikonekta ang mga tuldok, isang step-by-step guide sa termination. Ngayong handa na ang ating safety gear at mga gamit. Step 1, patayin ang power. Hindi ko ito masyadong ma-emphasize. Step 2, ihanda ang mga wires. Gamit ang wire stripper, dahan-dahang tanggalin ang insulation. Step 3, ikonekta sa mga breakers. Ang bawat wire ay kailangang konektado sa tamang breaker. Step 4, siguraduhing matibay ang pagkakakabit. Gumamit ng screwdriver para higpitan ang mga tornilyo. Laging sumangguni sa instructions ng iyong specific panel at sa local electrical codes. Huwag magpa-shock, mga karaniwang pagkakamali at paano maiwasan. Kahit gaano tayo kaingat, posibleng magkamali pa rin. Ang isang karaniwang pagkakamali ay ang pagtanggal ng sobrang haba ng insulation sa wires. Maaring lumabas ang live copper lampas sa koneksyon ng breaker na nagpataas ng panganib ng shock o short circuit.
Laging sundin ang rekomendasyon na 3-4 na pulgada ng haba sa pag-strip. Ang isa pang pagkakamali ay ang pagpapalit ng hot at neutral wires. Maari itong humantong sa hindi tamang paggana ng mga appliances o mas mapanganib na electrical shock. I-double-check ang mga koneksyon, siguraduhin ang black wires ay nasa hot terminals at ang white wires ay nasa neutral. Huwag ding kalimutan ang tamang grounding. Laging ikonekta ang bare copper wires sa grounding bar. Seksyon 5. Mga pro tips para sa ligtas at maayos na koneksyon. Ngayong alam na natin ang basics at mga karaniwang pagkakamali, alamin naman natin ang ilang pro tips para masiguro ang ligtas at episyente na electrical panel termination. Una, mamuhunan sa dekalidad na wire stripper. Malaking tulong ang isang mahusay na stripper para sa malinis at tumpak na pag-strip ng wire. Maghanap ng stripper na may adjustable gauges para sa iba't ibang laki ng wire. Susunod, gumamit ng crimp connectors para sa maraming wires. Kung kailangan mong ikonekta ang maramihang wires sa isang breaker terminal, gumamit ng crimp connectors para sa mas matibay at maasahang koneksyon. Panatilihing maayos at organisado. Ang isang organisadong panel ay mas madaling pagtrabahuhan at i-troubleshoot sa hinaharap. Gumamit ng wire ties para itali ang mga wires at lagyan ng label ang lahat ng malinaw. Panghuli, higpitan ang mga terminals. Gumamit ng torque screwdriver para higpitan ang mga tornilyo ng terminal ayon sa specifications ng manufacturer. Seksyon 6. Suriin muli ang iyong trabaho, mga dapat tandaan para sa kaligtasan. Matagumpay mong natapos ang termination ng iyong electrical panel, magaling. Pero bago ka magbunyi at i-on muli ang main breaker, may ilang mahahalagang hakbang para sa kaligtasan na kailangang gawin. Maingat na suriin ang lahat ng koneksyon. Siguraduhin lahat ng wires ay mahigpit na nakakabit sa kani-kanilang terminals, walang maluwag na hibla o nakalitaw na copper. Dahan-dahang hilahin ang bawat wire para masigurong mahigpit ang pagkakakabit nito sa terminal. I-double check na ang lahat ng grounding wires ay mahigpit na nakakabit sa grounding bar. Kapag sigurado ka ng maayos ang lahat, dahan-dahang isara ang pinto ng electrical panel at i-secure ito ng maayos. Ngayon, maaari mo nang i-on muli ang main breaker. Seksyon 7, Troubleshooting 101, Mga karaniwang problema at solusyon. I-on mo na ang breaker, pero parang may hindi tama. Huwag magpanic. Alamin natin ang ilang karaniwang problema na maaring lumitaw pagkatapos mag-terminate ng electrical panel. Kadalasan, ito ay senyales ng overload o short circuit. Suriin ang circuit kung may mga appliances o devices na nakasaksak na may sira. Kung hindi mo mahanap ang problema, mas makabubuting tumawag ng electrician. Ito ay maaaring senyales ng maluwag na koneksyon o overloaded circuit. Suriin ang mga koneksyon at subukang tanggalin sa saksakan ang mga hindi kinakailangang devices mula sa apektadong circuit.
Kung hindi pa rin maresolba ang problema gamit ang mga hakbang na ito, huwag mag-atubiling tumawag ng kwalipikadong electrician. Seksyon 8. Tumawag ng eksperto. Kailan dapat tumawag ng kwalipikadong electrician? Mahalagang may kaalaman tayo sa DIY, ngunit may mga pagkakataon na mas mainam na tumawag ng kwalipikadong electrician. Narito ang ilang senyales na kailangan mo ng tumawag ng propesyonal. Ang aluminum wiring ay nangangailangan ng espesyal na paghawak at connectors, at mas mainam na ipagkatiwala ito sa mga eksperto. Anumang senyales ng pagkasunog o pagka-discolor sa paligid ng iyong electrical panel ay indikasyon ng malubhang problema na nangangailangan ng agarang atensyon mula sa isang electrician. Kung ang iyong panel ay luma na, kinakalawang, o may mga senyales ng pinsala, oras na para magpa-upgrade. Kung may pag-aalinlangan, tumawag ng pro. Mas mabuti nang maging ligtas kaysa magsisi pagdating sa kuryente. Seksyon 9, Pagtatapos, mga huling paalala tungkol sa kaligtasan sa kuryente. Marami tayong natutunan mula sa pag-unawa kung ano ang electrical panel termination hanggang sa pag-troubleshoot ng mga karaniwang problema. Ngunit ang pinakamahalagang tandaan ay dapat laging unahin ang kaligtasan. Ang kuryente ay isang malakas na puwersa at mahalagang tratuhin ito ng may pag-iingat. Laging patayin ang power bago magtrabaho sa anumang electrical components, gumamit ng insulated tools at i-double-check ang iyong trabaho. Kung hindi ka sigurado sa anumang aspeto ng electrical work, huwag mag-atubiling tumawag ng kwalipikadong electrician. Sa pamamagitan ng pagiging maalam, pag-iingat at pag-alam kung kailan tatawag ng propesyonal, masisiguro mong ligtas, episyente, at magagamit mo ang iyong electrical system sa mahabang panahon.